Why so big, honey? How many months but did you What you prepare mo?
That's for you lang.
Ano ba yan?
That's for you. <laughs>
<laughs>
Umiiyak.
Ano?
Umiiyak to.
Ano, nag-iyak?
Ano? Umiiyak to kanina. Ayoko ba? That's for you nga.
Ano? Ano?
<laughs> Kiss mo ako, kiss mo ako.
How much ba?
<laughs> Iba yung baho.
<laughs>
Isip ka.
Don't fall.
That's for you nga.
Huh?
That's for you. Happy na? Because I saw your sad eh.
Ano?
Oh, really?
How? Ano, why, why? What did you do?
That's for you na.
What did you do while you
I save it for you.
Hmm? <laughs>
<laughs> Hello.
Ano?
Hmm. Abay kay anak ko sa one thousand.
Honey, don't. Honey, don't hold me.
Okay na, bye-bye, bye-bye. Hello mga leds, ayan video natin. Medyo nakakalungkot ng konti oh. May buyer na tayo. <laughs> Kinuha na ni Sir. Actually, binili na ni Sir, Sir Allen from Angeles City. Binili niya yung C B four hundred natin version R. So, ibenta natin yan. Huli punas na ni Buboy. Si Buboy taga-alaga niya eh. Siya nagpupunas niya, siya nagka-car wash. So, binenta na natin kasi nga hindi rin naman nagagamit eh. So, yan. Uwi na na siya na Angeles. Sir, thank you sir ha. Ingatan mo sir at ingat ka na sa motor sir. So, sir, uh, balingin ko lang mag-big bike sir. Ngayon lang po.
Oo, eh.
Ah, parang beginner bike to na sir ha. Susunod mas malaki na yan. <laughs> So yan, maraming salamat. Ay, maraming salamat din kay Sir J R. Wala na pala Sir J R dito. Kala ko ba naman nasa Angeles pa sir eh.
Wala na.
Sa Ireland sir.
Wala.
Oh, Sir J R, salamat sa'yo sir. Ingat-ingat ka dyan sir. Kala ko nandito ka pa sa Pilipinas. So yan. Sasakay na natin sa pickup at iuwi na ni sir. Uh, bubuhatin na, try natin kung kayang buhatin. So ayan. Thank you mga leds. Thank you Super four. Uh, pakabait ka sa bago mga boss. Salamat. Ayan po, sinasakay na. Na-impound na ng Highway Patrol.
Side stand, side stand.
So ayan o.
Noel, baka maano.
Na-impound na yung owner.
Ah, ganun. Pag uh, pantay.
Si Sir Allen from Angeles. Yan, i-cross nyo ganun, patagilid nyo mga pogi. Para saldak sa sulok yung ano.
Kaya para dito laban, ano?
Ayan o. Ano, sarap mo may pick up oh.
Ano, ito mahaba ito, nakita ko na to.
So yan mga leds, uh, wala nang tatawad, ah, nabenta na. Tatagal na sa marketplace.
Ah, walang iyakan, walang iyakan.
Ay, kakabili na ako ng Mio. So, try natin kung bibili tayo ng uh, second hand na scooter or...
Baka mahulog eh.
Yes sir, nakalaki yan sir. Tatanggalin mo sir. Boy, tanggalin mo nga boy. Natatanggal yan. Ah, ayan.
So, yan.
Tama-tama sa motor ko.
<laughs> Walang tanggalan. Pag ako nagbenta, walang tanggalan. Pasunod pa nga si Buboy niya, tagalinis.
Dalawa ka na raw bababa na eh.
So, yan mga leds.
Sino, sino magaling magtali?
Hindi ako muna.
Magiging kapampangan na siya dati taga Bulacan. <laughs> Sinakay na sa four by four na Wildtrak. Ano, ilang taon din natin inari ito? Siguro mga seven to eight years.
Laban niya, wala maglalaban.
Matagal din.
Ayan, pwede sa libutan yung buong motor niyan.
Kaya-kaya pa lang isang paano, ilan lang kayo.
Yan lang eh. Parang sir lang nagbukas.
So yan mga L E Ds.
Pwede putulan. Ah, pwede po.
Ilan pa mo ito? <laughs> Ang haba eh.
Ay, ay, ay. Pre, pasin yung gunting.
Ang haba.
Ano wala na, baka mawala na ng laban.
Nakasabi. Hindi, marami, marami talaga ako dito, no?
Yan, bye-bye na, C B four hundred.
Ito yung ano, yung...
Kaya tabaan ko pa sa konti para may laban. Kasi pag kami, si, paano ano? Di pa, di pa po, di pa po.
Yaman sir.
Yan.
<laughs>
Hindi, oo, kasi mawala, kailangan makadugtong yan. Para pag ano, no, tapos tali dito.
Taling kalabaw ah.
Tali dito.
Yan mga L E Ds.
Bubuha ay mga ano.
Kinuha ni Sir from, uh, Sir Allen from Angeles. Nag-iisa lang siya. Wala man lang kasama si Sir, oh.
Ah, sir, sama pa kasi, sir.
Pag sumama ka mo, ma matutupad na yung pangarap, makakain ka ng sisig.
Ako, malulugi sir sa akin.
Sa Cunanan.
Wala mo lang ako, ayos. Naghanap lang ako ng buyer ko. Yan, si Jason marunong magtali sa mga barko yan eh. Mga bangka, sudsod.
Oo.
Mga taling ano yan, ano. Ay, ah,
Taling ano yan, taling ano yung taling baboy, yung nagwawalang baboy.
hindi, ano yan, tali ng
Atayin pa, atayin pa, atayin pa
Hindi
alimango.
ako.
makakawala yan.
Taling talaba. Ah, para magpapangaw yan. Ayan, magpapangaw, no?
Okay, testing yun. Tutumba sa kabilang side, ah. Dito side na to ah.
Wala, pare.
Maluwag po.
Ay, ginagawa ko lang, pare.
Maluwag naman yung dito. Maluwag dito.
Yung nagtali ng A K, sandali lang, no.
Eh, may ano naman kasi yun eh.
Naglalak.
Kasi, parang ano, laklakan.
Okay, dapat yung manibela dyan, no? Tapos may gawin ni Noel para walang tumba. Napakadaling kausap ni Sir. Tiningnan lang eh, binili niya na agad. Ayaw pa nga road test eh. Hindi pa ini-road test ni Sir. So, ayan. I-upload natin to para wala nang uh, magtatanong. Kasi sold na nga.
Yan, sa Manibela mo rin, Jason. Kasi, walang laban yan sa Manibela.
<laughs> Saka na tayo mag-big bike. Okay na ako sa, okay na ako rito kay A K. Kasi ito rin yung ginagamit ko. Bibili na tayo ng maliit na scooter para pangmalapitan. Yan mga L E Ds. So, bye-bye na. Yan mga L E Ds, last video na to. Yan. Hinigpitan na lang maigi yung tali at uh, ready na para i-take home
Pakita mo yung ano mo, yung ano meron ka. Lato-lato mo, maganda na yun.
ang ating big bike. Yan, medyo maluwag na sa garahe ko ngayon. Ito na lang ang motor natin. Pogi, gagawin mo, Pogi. Gunting mo. Gagawin mo nga. Bigyan mo nga kami ng toy. Bigyan mo nga kami, sir. Boy, tama. Sir, okay na, sir.
Ah, okay na sir.
Paano, sir? Thank you, sir. Thank you, sir.
Ah, thank you.
Thank you sa inyo, sir.
Yung daan ko niyan, sir, tama ba yung inano ng Waze sa akin? San Simon?
Saan po ba nagdaan, sir?
San Simon?
Yung Santa Rita ka lang, sir. Uh, Plaridel.
Santa Rita?
Tapos, Santo Ka.
Nadaanan ko lang yun, no?
Hindi kasi dadaan na po sa Santa Rita, sir, para mag-expressway na.
Santa Rita. Ay, Waze ko na lang.
I-waste mo na. Nag-waste na po ba Santa Rita toll gate?
Ah, sige, sige.
Tapos Plaridel ka.
Pinadaan kasi ako, San Simon.
Malayo yun, sir.
Tapos binaybay ko, ang dami niya.
<laughs> Oo nga, sir. Santa Rita na lang po, Plaridel.
Santa Rita, no?
Sige po, paano, sir? Ingat, sir.
Ah, paano sir? Ah, thank you po.
Thank you very much, sir. Nice you, sir. Nice meeting.
Thank you po.
Salamat.
Yes, sir, ingat sir.
Yan mga leds, wala na. Nabenta na. Okay.
Wala. Wala lang. You say hello to my vlog.
Hindi.
Vlog nga, oh. Hmm. You say hello to my vlog.
Mama, ciao, blood.
Ano ba?
What is that ba?
Ano yun? Stop na.
Oh, we will play Meralco. Hold mo nga.
Ano?
Hold mo muna. Hold mo lang. Hold mo. We will play Meralco.
Why?
They will cut na. You check mo.
Oh, you pay. You give it to me.
I-open mo lang. I-open mo lang. Open mo lang. Open mo lang. Open mo lang. Open mo.
Why you video ba?
I-open mo. Look mo how big. Look mo. Yung punas pin, punit.
Why so big ah? You, how many months ba did you... What you will pay mo?
That's for you lang.
Ano ba yan?
That's for you. <laughs>
<laughs>
Umiiyak.
Ano?
Umiiyak to.
Ano, nag-iyak?
Ano? Umiiyak to kanina. Ayoko ba? That's for you nga.
Ano? Ano?
<laughs> Kiss mo ako, kiss mo ako.
How much ba?
Iba yung baho.
<laughs>
Isip ka.
Don't fall.
That's for you nga.
Huh?
That's for you. Happy na? Because I saw your sad eh.
Ano?
Oh, really? Eh.
Ano, why, why? What did you doing?
That's for you na.
What did you do while you were Hmm?
I save it for you.
<laughs>
<laughs> Ano?
Mommy's crying.
Ano?
Hmm. Abay kay anak ko sa one thousand.
Honey, don't. Honey, don't fall.
Okay na, bye-bye, bye-bye.